Ngayon mga kapatid, tumungo naman tayo dito sa ikalawang bahagi ng chapter seven, kung saan ito naman yung tayo mga kapatid, tayong mga mananampalataya. So basahin natin siya. Pagkatapos ng mga bagay na ito, nakita ko at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga lipi at mga bayan at mga wika na nangakatayo sa harapan ng trono at sa harapan ng kordero, nangadarangtan ng mga puting balabal at may mga sanga ng palma sa kanilang mga kamay. Mga kapatid, no, ito naman yung totality ng kanyang mga uh, mananampalataya, no. So lumalabas mga kapatid, no, na yung judgment nga na darating, no, sa anyo ng pitong trumpeta at pitong mangkok, ito ay hindi para sa atin. Tayo ay haharap sa trono ng Ama, mga kapatid. Tayo ay bahagi, mga kapatid, ng na hindi mabilang na nadaramtan ng puting balabal, no, o Panginoong Hesus. Magiging malinaw tayo ngayon mga kapatid, no, na yung unang bahagi ng one hundred forty-four thousand mga kapatid, ito ay strictly para lamang sa uh, bayang Israel at hindi ito para sa atin, no? At uh, nakakalungkot, no, dahil, dahil sa bago dumating yung matinding kapighatian, hindi sila mananampalataya sa Panginoon. Pero sila pa rin naman ay ipe-preserve ng Diyos alang-alang sa kanilang katapatan, no? Ang mga ang bayang Israel ay hindi uh, luluhod o hindi sasamba sa darating na Antikristo dahil sa kanilang pananampalataya sa ating Diyos, no? Hindi sila makakasama sa rapture, dadanas sila ng isang matinding persecution ni Antikristo at uh, sa kabilang banda sila din ay dadanas din ng puot ng Diyos sa anyo ng pitong trumpeta, mga kapatid. Kaya, o Panginoong Hesus, no, ito ay nakakatakot din na uh, kalagayan sa, para sa kanila, no? Bagaman tayo ay may damdamin na sila din ay magkaroon ng pananampalataya at pagsisisi sa Diyos, ngunit sila ay mananatiling hindi nananampalataya hanggang sa kahulihan ng panahon, hanggang sa dumating at makita nila na yung kanilang ipinako sa krus, ito pala yung Mesaya na kanilang hinihintay. O Panginoong Hesus. So, kagaya nga na sinabi ko mga kapatid, babanggitin din natin yung rapture. Yung iba sa atin maaaring dumanas ng, ng kapighatiang ito at ang iba sa atin mga kapatid ay aagawin sa pamamagitan ng rapture mga kapatid. So talakayin natin siya sa susunod. Oh Lord Jesus. Verse ten, at sila ay sumigaw sa tinig na malakas na nagsasabi, ang kaligtasan ay sumaaming Diyos na nakaupo sa trono at sa kordero. So mga kapatid, mayroon lamang tayong iisang Diyos, ha mga kapatid? Mayroon lamang tayong iisang Diyos. Yung Diyos, siya yung nakaupo sa trono. Sa kanang kamay ng, ng ating Diyos, nandoon yung kordero, nandoon si Kristo. Kaya meron lamang tayong iisang trono, ngunit nandoon ang ating Panginoong Hesus at yung Diyos mismo, no? So masyado mataas mga kapatid, ano? Dahil nga yung tao ay itinaas mga kapatid. Tinaas ng Diyos yung tao. Yung Diyos ay umupo sa trono ng may bahagi ng tao. Ang Diyos na ito ay may pangalang Jesus. Ito mga kapatid ay uh, nakaupo sa trono. Ito ay magpapakita No, na yung Diyos at ang Kordero ay iisa. At ang lahat ng mga anghel na, na nangakatayo sa palibot ng trono at ng matatanda at ang apat na nilalang na buhay, at sila ay nagpatirapa sa harapan ng trono at nagsisamba sa Diyos. Ayan. Na nagsasabi, Amen, pagpapala at kaluwalhatian at karunungan at mga pagpapasalamat at karangalan at kapang-, kapangyarihan at kalakasan nawa ang suma aming Diyos magpakailanman. Amen. At sumagot ang isa sa mga matanda na nagsasabi sa akin, itong mga nangdaramtan ng puting balabal, sino-sino sila at saan sila nagsipanggaling? At sinabi ko sa kanya, aking Panginoon, nalalaman mo. At sinabi niya sa akin, ang mga ito ay ang nanggaling mula sa matinding kapighatian at nangaghugas sa kanil- ng kanilang mga balabal at nangagpaputi ng mga ito sa dugo ng kordero. Kaya sila ay nasa harapan ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw at gabi sa loob ng kanyang templo, at siya'y nakaupo sa trono. Kaya sila ay nasa harapan ng trono ng Diyos, no? Imagine, no, darating yung panahon tayo ay haharap sa trono ng Diyos. Kapag humarap ka sa trono ng Diyos, mga kapatid, ibig sabihin ikaw ay walang karumihan sa iyong katauhan, no? Ibig sabihin ikaw ay nagpaputi dahil sa paghuhugas ng dugo, mga kapatid. At naglilingkod sa Kanya araw at gabi sa loob ng kanyang templo, at siyang nakaupo sa trono ay luluk, lulukuban sila ng kanyang tabernakulo. Ayan, praise the Lord. Sila ay hindi na magugutom, ni mauuhaw pa, ni tatamaan pa ng araw, ni ng anumang init, sapagkat ang kordero na nasa gitna ng trono ang magpapastol kanila, at sila ay papatnubayan ng mga bukal ng tubig ng buhay. Amen. Sa kabuuan nito, mga kapatid, ng chapter seven na ito, dapat nating makita na ito, chapter seven na ito ay nauna bago pa ang pagpasok ng pitong trumpeta, mga kapatid, no? Kaya itong uh, insertion na ito, ito ay naghihimok sa ating mga puso na uh, unahin natin, mga kapatid, yung panalangin para sa pagpasok ng kaharian ng Diyos, no? Ang pagpasok ng kaharian ng Diyos ay may dalawang panig. Una, ito ay pagpasok ng kanyang uh, pitong trumpeta. So muli, mga kapatid, itong uh, trumpeta na ito ay hindi laban sa atin. No, itong chapter seven na ito, ito ay uh, in-insert para lamang makorek yung ating puso na hindi tayo, mga kapatid, kasama sa i-judge ng Panginoon. Ito ay para lang sa sanlibutan. Pero nasan ba yung puso mo? Ang puso mo ba ay nasa Panginoon o nasa sanlibutan? Kapag ang puso mo ay nasa sanlibutan, mga kapatid, ikaw ay dadanas din ng matinding kapighatian. Ngunit kapag ang puso mo ay nasa Diyos, kapag ang puso mo, mga kapatid, nasa dibinong realidad, nasa dibinong kinasasaklawan, mga kapatid, no, walang paraan Walang dahilan para maiwan tayo dito. Tayo ay aagawin ng Panginoon, no? Dahil tayo ay uh, naging kaisa at ang ating puso ay naging malinis sa harapan ng trono ng Diyos. At tayo ay uh, maaagaw ng Panginoon. O, purihin ka, Panginoong Hesus. Kahit ako mga kapatid, ayaw ko ding maiwan dito. Ako at ang aking pamilya, no? Kaya kayo din mga kapatid, no? Ni-encourage ko kayo mga kapatid na i-correct natin yung ating puso. Tayo ay maaagaw ng Diyos. Tayo ay mapipreserba ng Panginoon. O, Panginoong Hesus, purihin ka. Amen.